Right, good morning, good morning.
Pagdagdag
Ito tayo ngayon sa ilog kukuha ng alimango.
Mortadya ka man ngayon na direko.
Ayan ang pangkuha natin, oh. Bakal. Tayo sa kwan. Bukid tsaka palaisdaan. Alright.
Nagabulga tayo lang.
Sana may mahuli tayo. No. Bakal din tayo. Ayan mga boss. Lalakad tayo dito sa ilog. Right. So ayan. May butas na naman. May butas na naman mga boss. Ayan. Butas ng limango. Sana makuha. Pag nahuli natin, oh. Parang dalawa. Pangatlo sana to. Pag meron. Ayan. Layo pa pupunta natin. Doon pa! Sa dulo. Ayan. Lapitan natin.
Napinigorte. Kailangan namin.
Silig lang karod.
Hmm?
Silig lang. Liktad.
Hmm. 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 Patan na. Saan mo talin?
Kasagana ni. Italy. Isibot ko.
Mhm. Tadi.
Cool. Kabayan siguro ata.
Oh.
Ha?
Oh.
Ayan na mga boss, nahuli na. Ayan oh.
Ini kapon.
Pakalaki oh. Babae.
Hmm?
Oh, ayan oh. Babae oh. Alright.
Alam aja pa. Tadi.
Ano yung sibot ko niyo? Shootin nyo lang. Ano? Grabe. Napakalaki.
Ito kailangan na tayo.
Sakto pagbabak ko nakita ko. <laughs> Nagkalin na.
Ako mingminga manaling ko na ta.
Ha?
Mingminga manaling ko na garot ta malabsan kita taduma.
Grabe boss. Napakalaki.
Ulo ate.
Natin atalian na. Nagkalak ko strong na talid dyan.
Bueno, ito na galis kita. Baliktad kakat. Oh, ito mati.
Alright, finish. Yun na boss, yung mga nahuli natin. Ano? Yan.
Dapat doon mo pa sinabi ko nagsasalta ka lang ganyan habang naka.
Tapos ito yung isa. Ito yung kwan. Tanggal yung ipit niya kasi kwan eh. Nagpapalit ng balat. Yan. Alright.